Hello mga katol, mga kapar. Pormang malakasan ba ang hanap nyo? Ito sa halagang 200 pesos lang, napakaganda. Ito po ay tinatawag na Korean collar pala. At sa iba naman ay Chino collar. At kung interesado po kayo mga katol, ano lang, click the yellow basket at makikita nyo po yung iba-ibang forma, iba't ibang collar, iba't ibang kulay. Tapos, mayroon din po siyang iba-ibang size po. Ang size ko po ay medium pala. Ito po yung sukat ng medium, di ba? So nakakapugi siya at nakaka-perms katulad ng sinabi ko kanina. Napakaganda talaga at recommended ko po 100% cotton. Tapos malamig po sa katawan, di po siya mainit. Tapos ang pangalawa, ang pinakamaganda po nito, madali lang po siyang plantsahin. Yan po. Recommended ko po ito. Tested na tested na po. Nakakapugi talaga. Marami nagsabi pugi daw ako. <laughs> Sige po. Dahil yan sa suot ko, kaya ako naging pugi. <laughs>